Mga ka-seniors, napapansin nyo ba na minsan hindi na kasing tigas lang dati ang inyong manoy? Normal ba ito o may kulang lang sa inyong katawan? Kung gusto nyo pang malaman kung paano muling mapalakas ang inyong pagkalalaki, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell button para lagi kayong updated sa ating health tips. Marami sa ating mga lolo napapansin na habang tumatanda, mas madalas nang humihina ang kanilang sigla bilang lalaki. Ang iba'y nahihirapan na ring makuha ang tigas ng kanilang manoy at akala nila ay normal lang dahil sila'y tumatanda. Pero alam nyo ba, malaking bahagi ng ating kalusugan bilang lalaki ay nakasalalay din sa tamang nutrisyon at sapat na bitamina. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang 5 bitamina at kung anong pagkain ang dapat kasama sa inyong diet para bumalik ang lakas at sigla ng inyong pagkalalaki. Vitamin D para sa hormonal balance. Ang vitamin D ay tinatawag na sunshine vitamin. Napakahalaga nito sa produksyon ng testosterone, na pangunahing hormon ng mga lalaki. Kapag mababa ang testosterone, nagreresulta ito sa panghihina ng manoy, pagbaba ng libido, at madalas ay panghihina ng buong katawan. Sa pamamagitan ng regular na exposure sa araw at supplements kung kinakailangan, nakakatulong ito para mapanatiling aktibo ang hormones ng lalaki. Bukod sa araw, makukuha rin ito sa isda tulad ng salmon, sardinas at tuna, pati na rin sa itlog at gatas na may vitamin D fortification. Vitamin B complex para sa enerhiya at daloy ng dugo. Ang B vitamins ay tumutulong sa pag-convert ng pagkain bilang energy at nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Para sa kalusugan ng pagkalalaki, mahalagang gumanda ang daloy ng dugo papunta sa manoy. Kapag malakas ang sirkulasyon, mas mataas ang posibilidad ng mas matigas na pagtayo. Bukod dito, nakakatulong din ito para hindi madaling mapagod. Makikita ito sa brown rice, whole wheat bread, mani, itlog, manok, baboy at gulay gaya ng spinach at broccoli. Vitamin C para sa malusog na daluyan ng dugo. Ang vitamin C ay kilala bilang antioxidant na nagpapalakas ng immune system, pero napakahalaga rin nito para sa kalusugan ng mga ugat. Kapag malusog ang daluyan ng dugo, mas nagiging masigla ang katawan at mas nakakatulong ito para maibalik ang natural na lakas ng manoy. Matatagpuan ito sa prutas tulad ng dalandan, bayabas, suha, kiwi at strawberries, pati na rin sa kamatis at repolyo.
Vitamin E para sa proteksyon ng reproductive health. Ang vitamin E ay tumutulong sa pagpapanatiling malusog na sperm cells at reproductive system ng lalaki. Bukod dito, isa rin itong antioxidant na pumipigil sa pagkasira ng cells, kaya't nakakatulong para manatiling masigla at hindi madaling mapagod. Kapag malakas ang reproductive health, mas mataas ang kumpiyansa at kalusugan ng pagkalalaki. Makukuha ito sa mani gaya ng almonds, peanuts, cashews, buto gaya ng sunflower seeds, spinach at avocado. Zinc para sa testosterone at fertility. Isa sa pinakamahalagang mineral para sa kalusugan ng lalaki ay ang zinc. Ito ay direktang may epekto sa produksyon ng testosterone. Kapag kulang sa zinc ang katawan, humihina ang libido, bumababa ang enerhiya, at nagiging mahina ang pagtayo ng manoy. Kaya't siguraduhin nakakakuha ng sapat na zinc mula sa pagkain tulad ng mani, buto, at seafoods. Makikita ito sa karne ng baka, baboy, manok, seafood gaya ng talaba at alimang, buto ng kalabasa, at beans. Mga seniors, tandaan na ang kahinaan ng manoy at pagkalalaki ay hindi basta senyales lang ng pagtanda, kundi indikasyon din ng pangkalahatang kalusugan ng katawan. Ang mga bitamina tulad ng vitamin D, B complex, C, E, at zinc ay makakatulong upang mapanatili ang sigla, tamang sirkulasyon ng dugo, at hormonal balance sa pamamagitan ng wastong pagkain, tamang ehersisyo, at positibong pamumuhay, maibabalik ang kumpiyansa at lakas ng kalalakihan. Sa mga nabanggit nating bitamina, alin kaya dito ang madalas niyong nakukuha sa inyong pagkain at alin naman ang sa tingin nyo ay kulang pa sa inyong diet? Tandaan, ang mga impormasyong ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito pinapalitan ang payo ng doktor. Kung nakakaranas kayo ng patuloy na problema sa inyong kalusugan bilang lalaki, pinakamainam pa rin na kumonsulta sa inyong doktor. Panatilihin ang balanseng pagkain, tamang ehersisyo, at positibong pamumuhay para manatiling malusog ang inyong katawan. Kung nakatulong ang video na ito, i-type ang yes. At more naman kung gusto nyo pa ng dagdag na kaalaman. At huwag kalimutan i-like ang video, mag-subscribe at i-click ang notification bell button para lagi kayong updated sa ating health tips. Muli, ako si Dr. Mateo. Lagi mong tatandaan, ang kalusugan ay kayamanang hindi nawawala. Ingat ka palagi at magkita-kita tayo sa susunod na video.